Yeah, mga kaisan, katatapos lang po namin ng trabaho sa bukid. Kasama ko po sina Bukuman at saka si ano, sino pangalan, <laughs> nalimutan ko pa na. Si, si Raiders, nandun sa loob po mga kainsan. Kami po ano, nandun po kami sa Lucena City. Sa Pleasantville po, sa likod po ng uh, Pacific Mall mga kainsan. Gawa ng maghapon pong trabaho sa bukid ay ano, mag-aano po muna kami, kakain po. Din sa ano, sa sikat na kainan po din eh, Pleasantville uh, Kitchen po. Yan. Kain po kayo din eh, masarap po ang ano din eh, chami. Din po tayo sa loob. Ay, panalo din eh. Nag-aanghang-anghang po. Yan, si Kuya. Nilagay na. Ah, Kuya. Ay. Magandang hapon po. Yan oh, sa mga gusto pong bumili at kumain din eh. Si Sir Elmer po. Ang tagaluto din eh. Nagchachami-chami na po.
Taga saan ka, kuya?
Ha?
Taga saan ka?
Tayabas po.
Tayabas? Tayabas din ako eh.
Oo. Ah, saan ka po sa Tayabas?
Anos.
Ah, sa ano sa po? Ah, Kuya pala Tayabasin. Hmm. Ah, mga kaisan, oh. Talagang, ah.
Ayan, ang sarap.
Pagkakasarap na rin, oh. <laughs> Ah, sino?
Galing na dito kahapon yun ah. Si si A si A Ayan sarap.
Ah, galing dito. Ah, oo.
Pansit.
Ah, ah.
Nice pansitan.
Yan, ang sarap po na rin. Dayo na po kayo din eh. Hanapin niyo po si Kuya Elmer. Tanggal ang pagod, Kuya Elmer.
Saan ka sa ano, Tayabas Bayan?
Sa... Ang bukid po namin sa Puok po. Pero sa ano po kami sa, sa Saint Jude po, sa Luad.
Ah, Luwad.
Oh, Luad po. Ano to eh? Yan, oh.
Ano ba kasama niyo po kayo?
Tatlo po kami. Oh, kuya. O, tayo, ko.
Sa akin na yung dalawang balot kuya.
Yan, sina kuya, mga nakapila, oh. Ay, ay sir. <laughs> Ay, tayo. Yan, dahil po nakakain.
Balot din.
Hindi ko ano.
Sa akin na yung balot. Mamaya na. Isang balot sa akin ba?
Eh, balot.
Balot mo dalawa. Ayaw mo na.
O, tayo, kanin. Pagod tayo sa trabaho ay. Ay, ay, dalawa. Ayan, oh. Sige po. Ayan, oh. O, tayo, kuya, iyo. Ah. Salamat, kuya. Yeah. thirty-five pesos po. Isang ganari. Tatlo. Hmm. Ay. Panalo. Ay, Otoy. Ayos ka lang, Otoy. Opo. Ay, talaga pong... Ah, kakain po. Panalo, panalo po, aray. Dinadayo po rin ng Tayabasin at saka Lusinahin, Lukbanin. Hmm. Sariayahin. Ah. Pagkakahusay po. Tayabasin po pala si Kuya yung magluluto. Mm-mm. Ito. Tsaka po kanin. Ah. Kahit magtrabaho na ulit po kasi na ito eh. Ang sabi ni Elisa, kwento na, ba't lagi ka, lagi kang nakain? Ganun talaga ito, malakas tayo magtrabaho, hindi malakas tayong kumain. Ganun talaga yun. Saka na tayo magdadayet pag tayo
Pare, ba't akin nakalagay lang yung ulam?
pagkakasarap po. Panalo, no? Sa amin naman po, pasit Lucban. Ah, ah. Kasarap. Punta po kayo din eh. Ah, Pleasantville Kitchen. Likod laang po ng Pacific Mall. Pagkalampas po ng tulay.
Hindi ka mapapahiya sa lasa. Sarap ay. Hanapin niyo po si Kuya Elmer. Ano? Kanin pa ito eh. Ha? Pwede pong walang kanin eh. Gusto ko po yung may kanin. Para po diretso hapunan na. Salamat, Utoy.
Kilala ka po ba na ano? Nagluluto.
Hmm, Kuya Elmer. Kaya basin. Ah. Pagkahusay, ano to eh? Sol. Nagbabala-balatan po ang ano eh, pawis ay. Hello po sa mga Lusinahin. Kay kay Tita Pilipina at kay Tito Fidel po. Yan. Dito po kami sa Lucena.
Tingkab mga kainsan ay. Kahit manapas na po uli. Oo, to eh. Ano to, ayos. Panalo ano? Panalo. Gusto niyo ba pumasok sa Pacific Mall? Hindi pa daw po sila nakakapasok sa Pacific Mall. Papasok ba kayo to? Gusto ninyo? Ay, antayin ko kayo sa labas.
Ayaw.
Hindi, samahan ko kayo. Eh, pero yung galing lang eh, ang baho natin.
Oo.
Saka na. Ay, thank you Lord. Ang mga kaisan, eh, nalimutan ko pa yung pera ko. May pera ka ba dyan, Utoy? Ah. Wala nga, nalimutan ko. Ah, ano babayad natin? Niloloko po yung dalawa mga kaisan. Kuya, kuya, thank you. Yan, oh. Ah, si Kuya Elmer. Oo, oh, babalik ako kuya. Yan, sa mga tayabasin po. Sa mga gustong ko yan, hanapin nyo lang si Kuya Elmer. Yan. Salamat po. Ah, thank you.
Balik na lang kayo.
Oh, YouTube lang kuya. Oh. Sige po. Oo. Na mga kaisan, uulitin ko po. Yan. Pleasantville Kitchen. Tapos may unahan po, may mga gulayan. Sulit po, panalo. Ma- one fifty, fifty pesos. May kanin po at saka isang chami. Solve, one fifty. Ay, busog. Ano to eh? Ano to eh?
Busog po.
Panalo, ano? Papasok pa kayo sa mall.
Di na po.
Ayaw na niya. Ay, ayos lang suot natin kaya. Ayos lang, ano?
Huwag na po.
Tamo mga kaisan, may mga dala din po kaming ano, diretso na po kami ng dagat. May mga dala po kami panghipon. Tsaka lalagyan ng ano, apta ito eh. Paano yung minsan po ay nakakasalang kami sa daan ng mga apta at saka, tawag na ito eh, hipon. Pag po kami nagdadagat, baka lagi ka kami may mga dala. Saan tayo daan ito? Kinais. Di na po kami dadaan sa Kalumpang. Papunta kay na Utol Ace, aring kabila po. Na, pero gusto ba niyo maligo? Yan, aring dinaanan namin mga kaisan. Ari po ay uh, Pacific Mall. Aring kabila. Yan, ito yan. Yan. Pacific Mall. Ari naman po yung dumaka ah, na kadugtong ng aming liliguan sa Yaya sa amin. Ari po ay Kalabaka na. Kabila naman po nito S M. Kabila po S M.
Yan po ang S M ng Lucena.
Ah, uh, napadaan na po kami sa S M City Lucena. Punta na tayo nagsusuot. Oh. Oh. Teka lang. Teka lang. Pwede ano? Pwede.